Mga katrops, welcome back ulit kayo sa aking channel, Sports React PH. At ngayon nga ipapakita ko sa inyo ang best Halloween costume na sinuot ng ating mga NBA superstar ngayong 2021. Sino nga ba dito ang nagpasikat? Kikilalanin na rin natin dito sa ating bagong video kung sino nga ba itong sinasabi nilang Anthony Davis ng Cleveland Cavaliers. Kaya ano pang hinihintay nyo mga katrops? Tara! Lumarga na tayo! Sa pag-celebrate nga po ng Halloween ngayong taon ay hindi rin naman nga po dito nagpahuli ang ating mga NBA stars sa pagpapakita nila ng kani-kanilang mga nakakatakot at unique na mga Halloween costume. At pinangungunahan nga sila syempre ng superstar ng Los Angeles Lakers na si LeBron James na nagsuot ng costume ni Freddy Krueger. Sinamahan rin nga siya dito ng kanyang mga teammates na sina Russell Westbrook na naging si Chucky, si Trevor Ariza bilang si Joker, at si Anthony Davis bilang si Candyman. Nakisali rin nga po sa selebrasyong ito si Carmelo Anthony na nagsuot ng costume bilang ang frontman ng seryeng Squid Game. And speaking ng Squid Game mga katrops, dito rin nga po inspired ang Halloween costume ni JaVale McGee ng Phoenix Suns ngayong taon. Di rin naman nga po nagpahuli sa kasiyahang ito si Robin Lopez na naging si Batman. Nagpakilala rin naman nga po dito si Aaron Gordon ng Denver Nuggets bilang si Jason Voorhees ng pelikulang Friday the 13th. Nagsuot rin naman nga po dito si Karl Anthony Towns ng costume bilang isang werewolf. Samantala, heto na rin nga po mga katrops ang iba pang mga NBA superstars na nagsuot ng kani-kanilang mga Halloween costume. Bali, yan na nga po mga katrops ang mga NBA players na pinagkaguluhan ngayong Halloween. Sa sumunod na istorya naman tayo mga katrops, isa nga po si Anthony Davis sa pinakamagagaling na big man sa loob ng NBA. Isa rin nga po siya sa superstar na nakasungkit na ng kampyonato. Kaya di na nga po nakapagtataka na mayroong mga player ngayon sa NBA na gustong sumunod sa kanyang yapak. At ayon nga po sa inilabas na balita, mayroon nga daw po isang batang manlalaro ngayon ang Cleveland Cavaliers na balak maging sunod na Anthony Davis. At ito nga ay walang iba kundi ang kanilang third overall pick rookie na si Evan Mobley. Sa katunayan, nalampasan na nga po nito ang rookie version ni Anthony Davis pagdating sa pagtatala ng statistical points. Napansin na rin nga po ito mismo ni Anthony Davis sa kanilang naging bakbakan noong nakaraang araw. At aminado rin nga po ang big man ng Lakers na nakikita niya ang kanyang batang sarili kay Evan Mobley. Magkasing size lamang nga daw po silang dalawa noong kakapasok pa lang niya sa NBA na isang napakapayat na manlalaro. Pareho rin nga silang elite na shot blocker at palaging gumagawa ng mga alley-oop dunk. Pero ang pagkakaiba lamang nga po nila ay mas mahusay nga daw po ang shooting ni Evan Mobley kumpara sa kanya. Kaya sigurado nga daw po na mas gagaling pa ang laro nito sa mga susunod na taon sa NBA. So yun lang mga katrops, ang ating istorya ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React PH, para sa iba pang mga update patungkol sa NBA. Kita-kits muli sa susunod nating video.